Sino nagbigay malong mo?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sino nagbigay malong mo?
Mga tol, nais ko lang po batiin kayo ng assalamualaikum. Bilang kapatid ninyo, tayo po ay nagpapaalaala sa inyo na magkaisa po tayo bilang mga Muslim. Magmahalan tayo bilang mga Muslim.
Hindi kita bigyan pera.
Dahil tayo ay magkakapatid sa pananampalataya. Ang pinaka-the best sa atin, di tayo magkakapatid sa dugo, bagkus magkakapatid tayo sa pananampalataya, sa Islam. Kaya Itigil po natin ang pagtingin sa kamalian ng bawat kapatid natin.
hindi na ako bigay pera.
At kung tayo man ay magtutuwid sa kapatid natin, ha, wag dito sa social media. Maganda kausapin ng personal o i-private message. Dahil pag nag-post ka rin diyan ng kamalian ng kapatid mo sa social media, para mo na rin siyang pinapahiya. Mali po yung sinasabi na dahil nagkamali siya sa social media, ay babanatan din sa social media. Wag po natin sundin ang ganon. Isabuhay natin ang Islam ng diretso, hindi po liko-liko. Dahil ang Islam ay matuwid na landas. Nasa atin lang pang-unawa ang makakasira nito. Kaya pag-ingatan po natin ang ating sarili. Una po sa aking sarili. Huwag po tayo tumingin sa kamalian ng isa. Dahil pagka tumitingin ka sa kamalian ng kapatid mo, para kang naiinggit, nagkakaroon ka ng inggit doon. At tayo naman nagtutuwid, ha. Huwag tayong gumatong sa kapatid. Na huwag tayong gumatong sa bawat isa. Tayo po'y maging makatarungan, magpabati tayo dahil ganun ang Islam. Ha? Wala tayong silbi sa Islam na ito, maliban na lang kung awa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya tayo po'y gumagawa dito ng pagtutuwid upang makakuha tayo ng gantimpala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi natin hangarin dito na makapagligaw ng isang mananampalataya, mamuhi sa kapatid o magkaaway-away magkapatid. Bilang ikaw na Muslim na nagsasabi sa sarili mo, ayusin mo ang sarili mo, disiplinahin mo, huwag kang sumingit sa mga usapin na wala kang sapat na kaalaman o hindi ka naman tinatawag dito. Yun ang kausayan ng isang Muslim. Hindi lang po ako nagsasalita ng marami po akong nakikita na kamalian sa nangyayaring ito. Dahil wala po akong sapat na kaalaman. Pero nagbigay lang ako ng mensahe dahil hindi na sapat ang nakikita ko na kayong mga may kaalaman sa Islam. Kayo mismo ang nagpapaligaw sa mga tao, nagko-confusing ang mga tao dahil sa inyo, nalilito. Dahil si ganito mahalam, si ganito ang akida, ganito. Wala pong akida na tama kundi ang pagsunod sa Quran at Sunnah, ang Muslim ang akida natin. Wala pong Salafiya, Salafi, o ano man, Sufi, Asyaira, bagkus tayo ay mga Muslim. Kung sino man ang maghangad pa ng grupo ng mga ganito-ganito, magsekta-sekta dyan, hindi tatanggapin sa kanya. Ang tatanggapin ang relihiyong Islam. Yun ang akida natin, ang Islam, Muslim. Yun lang po, mga kapatid. Panguna, unawain po natin ang ating relihiyon, isabuhay, laliman natin ang ating kaalaman, huwag tayong dumirekta magsalita, ha? Sa ating kapatid. Kung siya ay nagkakamali, ang tunay na Muslim, nagiging kalmado sa kanyang sarili. Ha? Yun lang po, wala akong kinakampihan bilang kapatid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.